Mga kapatid, si Santo Niño, si Señor Santo Niño ang ating inspirasyon. Bilang batang hari, ipinapaalala niya sa atin ang kahalagahan ng pagiging tulad ng bata, mapagkumbaba, nagtitiwala at laging nananampalataya. Ialay natin ang ating mga dalangin. Ialay natin ang ating mga hiling sa Kanya. Mga kapatid, dalhin natin sa ating pag-alis, no? Baunin natin ang tatlong aral ng Ebanghelyo. Ang pananampalatayang nakakahanap ng paraan, pananampalatayang nagtitiwala at ang pananampalatayang nagpapagaling. Huwag tayong matakot lumapit kay Jesus, no? Huwag tayong lumapit kay Señor Santo Niño, sapagkat siya ang ating lakas, sapagkat si Señor Santo Niño ang ating pag-asa, sapagkat si Santo Niño ang ating kagalingan sa anumang sakit na ating pinagdadaraanan.